So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So bali, hindi pa tayo makakapagpamana. Napakalabo pa kasi ng dagat. Hindi kasi kinakaya ng mata ko yung sobrang labo ng dagat. Nananakit yung mata ko kapag ka malabo. Saka titingin sa ilalim na masyadong malabo, hindi maninag yung ilalim, yun, sumasakit yung mata ko. Kaya hindi pa tayo lumulusong. Ewan ko lang si Utol kung nakalusong uli. Kagabi kasi si Utol nakapamana. Ewan ko lang ka nginang madaling araw kung lumusong siya. Baka siya yung dumaan kanina dito sa amin sa gilid na may ilaw, baka si Utol yun. Yung so bali yung gagawin natin, mag-upload tayo ng mga dating video natin. So bali nakaraan na ano pa, mga magdadalawang taon na. Itong January 4 yata, yun, magdadalawang taon na. Ito yung pinakamadaming huli natin na kulambutan. So yun, ito yung video natin.
Isang mapagpalang hapon mga ka-adventure, kumusta po ang lahat? Dating gawin na naman tayo. Punta na tayo ng Tasbilya naman. Doon naman tayo maghahunting ng kulambutan. Ayan, napakaganda ng panahon, no? Napakalinaw na ng dagat, napakakalmado na. Ayan, yung dagat tahimik na. Wala nang alon. Yun, sana tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy na yung pagkalma ng dagat. At sana wala nang dumating na masamang panahon para lagi nang ganito yung dagat. Lagi nang tahimik. Ayan. Alas 5 pa lang pasado ng hapon na yan. Baling araw, andyan pa. Pero maya-maya lang, lulubog na yan. Mga 5:30 kaya, yan, lulubog na yan. So dating gawi tayo. Sasagwan ulit tayo papunta rin sa spot natin. Sana makadilihensya tayo ng maganda-ganda sa episode na ito. Ayan, bali si Otto lang dun. Mamaya pa siguro lulusong yun. So bali, parehas kami kagabi, hindi nakalusong. Ayan, siguro. Sa sobrang sigurong pagod na. Gabi-gabi ba naman? Sa gabi-gabi ba naman na walang humpay yung lusong namin. Kagabi, bali kagabi, plano ko sana lusong ako pagka malapit na sumikat yung buwan. Kaso, hindi tayo nagising. Hindi tayo nagising sa tamang oras. Nagising tayo, maliwanag na. Sa sobrang pagod na siguro ng katawan natin. Kaya yun, kahit nag-alarm ako ng cellphone ko, yun, hindi ko na narinig yung <laughs> pag-alarm ng cellphone. So yun, sana pagpalain tayo ngayon, makadihensya tayo ngayon. Mabiyayaan tayo ngayon sa pangalawang lusong natin sa taong 2024. Ayun, Happy New Year po sa lahat. Ayan, sana pagpalain na naman tayo. So ayun, abangan nyo lang ba ako doon sa spot na pupuntahan ko. Sana makadali tayo ng maganda-ganda, maka-jackpot na tayo.
So ayun, abang-abang lang sa mga madadali natin. So ayun, medyo madilim na lang konti. Yan, pwede na mag-umpisa. Sana yung mga pangitlugan dito, sampahan na para makajackpot na tayo. Kagaya nung unang taon na yun, halos gabi-gabi. Minsan nga, tigda dalawang pana yung sisid natin sa pangitlugan. Kasi yung kulambutan sa pangitlugan kapag nangingitlog na sila, minsan tatlo, apat sila. Nagkikita-kita na sila sa pangitlugan. Nag-aagawan sila sa pangitlog. Yan, sana sumampa na. Ayun, abangan nyo lang ako sa madadali natin.
Wow.
Thank you, Lord. Kauumpisa pa lang natin. May binamano na. Yeah! Malaki na. Sana makakajackpot tayo ngayon. <clears throat> Hanapin natin yung laki nito. Baka may kasama to. Okay.
Wow.
Salamat. Nakakadalawa na tayo.
Wow.
Bali, 15 minutes pa lang tayo nag-uumpisa mamana. Yan, may dalawang huli na tayo. Yan o. Sana mangitlog na para mas marami pa yung sumampa. Yung mga pangitlogan dito, wala pang itlog. Pero may mga sampa na.
Wala ko yung lalaki. Sana matagpo natin yung mga kasama lalaki nito. Parehas babae. Alas 7 na. Nakakatatlong kulambutan na tayo. Yan, balik sila utol. Dito na. Yan sa likod ko. Sayang yung ink. Binuga ng binuga. Thank you, Lord. Okay. So yun mga kabintor, andito na tayo. Alas 8:15 na. Yan, uwi na muna tayo. Tapos balik tayo mamaya. Luluto lang tayo ng pang-ulam. Kain muna tayo. Hindi kasi kumakain. Kaya naghahanap ako ng hanap ng isda na mapapana pang ulam. Wala. Walang dalaga bukid na. Pinahuli natin sa pang-ulam. Pero ayos na rin yan. Ang importante, may mapang-ulam tayo mamaya. Tapos balik tayo sa ano, hating gabi pagka sikat ng buwan. Sumampa yung mga lalaki na kulambutan. So yun, abangan nyo ako sa bahay. Tapos kiluhin natin kung ilang kilo yung tatlong kulambutan natin. So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Hiningal tayo sa daanan natin na napakatarik. So yan, ito na yung huli natin. Hindi ko natagpuan yung mga kasama nito, yung mga lalaki nito. Baka mamaya pa pagbalik natin. Sana magising tayo sa tamang oras mamaya. Pagka malapit na sumikat yung buwan. Ano na kasi ngayon? Last quarter na. Sisikat siguro yung buwan mga hating gabi na. Alas 12 na siguro ng gabi. So ayun, ayos. Ayos pa rin yung ano natin, huli natin. Ayan, maliwanag pa. May buhay naman na tayo. Ayan. Ayan, unahin natin itong medyo malaki. Ang nakatago, labas yung ulo. Ayan, may 4 na kilo. 4.2.
Yun, parehas. <laughs> Magkaparehas. Magkaparehas yung timbang nila. Yun, 3.5. Salamat. Malaking pera na rin to. At yung mga ulam natin, <laughs> ito lang. Ito yung nahirapan ako. Nakadalawang pang balik pala ako sa ilalim. Pumasok kasi yung dulo ng pana natin sa may siwang ng bato. Kaya nahirapan akong bunutin. Bumalabag sa loob yung sima ng pana natin. Ayan. Iulam natin to. Huwag na natin kiluhin yan. Lulutuin na to. Hindi pa kasi ako kumakain. Gutom na. So ayun. Abangan nyo na lang po yung pagbabalik natin mamaya. So yun mga ka-adventure, nandito na tayo ulit. Nakabalik na tayo. Ayun. Yung buwan, ayan o. Pasikat na. Alas 12:35 na. Salamat. Nakagising tayo sa tamang oras. Ayan, bali si Utol, wala pa rito. Ewan ko lang kung bumalik na sa kanya, bumalik na siya o kumalalay lang. So, mag-iibang spot muna ako ngayon. Punta ako ng Kinarawayan. Kung kakayanin, makakabakuan pa tayo. Sana may labas ang kulambutan sa pupuntahan natin. So yun, sana swerte tayo. Madagdagan natin yung unang huli natin. Salamat. Happy naman tayo.
No, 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 no.
Ang bihira. Thank you. May pang-apat na.
Wow.
Thank you, Lord. Kadali naman tayo ng isa. Dito lang ako sa may sentro ng barangay ng Ginarawayan. Yung kanina, yung una natin huli kanina, yung pagbungad ko pa lang yun. Thank you. Pang lima. Yung sa unang lusong natin, puro babae. Ngayon, puro lalaki.
Nice.
Grabe, ang laki ng alon dito. Kaya pasensya na mga ka-adventure. Hindi naman natin nabidyohan. Kasi malaki, nakikitan. Kaya akala ko naka-play ng camera. Pero nagitik. Akala ko naka-play ng camera. Hindi pa pala. Yung sa Bicol nagitik, ito naman sa amin naputo na. Nakakatakot yung alon dito. Dito ako sa may boundary ng Kinarawayan sa Kalarayan. Binabawasan yung ata. Kaso lang, <laughs> walang video. Video sa ilalim. Hindi pa pumihirap. Hindi ko talaga maiwasan yung ganun pangyayari. Minsan talaga, nakakalimutan natin, naka-play naman yung camera, naka video naman, kaso hindi naka-play nga. Ayos lang ang importante, nadali natin. Ha! Palikpik yung tinamaan. Pambihira, muntik na naman sana tayo iwanan.
Thank you, Lord. Pampitong piraso. Salamat. Yan, bali may nakita akong pangitlogan dito sa may boundary ng Kinarawayan sa Calarayan. Ito, malapad na koral, puno ng itlog. Babalik-balikan ko yun, baka sumampa yung mga ibang kulambutan. Hindi lang natin alam kung saan banda yung nag-itlog nun. Salamat. Nandito na naman. Ayun. So, balikan dito lang uli ako sa may ano, Kinarawayan. Yan, balik-balik-balik lang ako. Papunta doon sa may boundary ng Kinarawayan sa Calarayan, tapos bumalik ulit dito sa may tapat ng barangay na Kinarawayan. Thank you, Lord. Nandito na naman ang kulambutan. Thank you, Lord. Nandito na naman. Bali, dito sa area na to, sa lugar na sa tapat na mismo na to, pangatlo na to, dito sa tapat na to. Yan o, yung kulay green na ilaw. Thank you, Lord. Wala na, hindi na magkasya sa lalagyan natin. Dito na lang sa unahan. Salamat. Malaking blessing to mga ka-adventure. Ah, uwi na tayo. Alas 4:09 na.
Sakit na sa <laughs> mga braso natin at balikat. Salamat. Jackpot tayo. Kala ko makakasampu. 9 na piraso. Sa dalawang lusong.
Wow.
Thank you, Lord. Sarap sa pakiramdam kapag ganito yung huli natin. So yun, natungo ako sa bahay tapos kilo natin kung ilang kilo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Nakadalawang hako tayo sa huli natin. <laughs> Hiningal tayo. Ayan. Ito na yung mga nadali natin. Salamat sa mahal na Panginoon. Biniyayaan tayo ng madaming kulambutan na yun. No? 6. Yung sa unang lusong natin ito. Yan yung tatlong una sa unang lusong natin. Ayan. At ito, ilang kilo kaya ito? Maraming salamat. Malaking blessing po ito mga ka-adventure. So yun, unahin natin kiluhin to. Hindi natin nakuha na ng video. <laughs> Magpana. Naka-open naman yung camera pero hindi naka-play. Unahin natin to. Ito yata yung pinakamalaki. Si Utol, ewan ko lang kung ano yung nahuli niya. Sana madami din siyang huli. Ayun, sakto 5 kilo. Thank you, Lord. Ito naman yung unang huli natin sa pagbalik natin. Bale, may lap din to. Pumasok sa butas sa malaking silong ng bato. Ayan, 4.2. Ayan, mamaya lang natin yan totalan kung ilang kilo lahat. Yun, 4 na kilo. Sakto, 4 na kilo. Ayun, 3.7. Kanang tumalaw.
Ayan. Ayun, 5.4. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito karaming kulambutan. Yung pinakamaraming huli ko nung araw, 8 piraso lang. Ngayon, 9. Ayan, natalo natin yung ano natin, unang record natin. Thank you, Lord. At itong pusit, yan, pangulam natin to. Ito yung pangulam natin. Tapos mamaya, bibili tayo ng bangos. Kasi si Mrs. kahapon, yan, gusto daw yata bumili ng bangos. Tapos hindi na tuloy. Ngayon matutuloy na, bibili tayo ng bangos. Masarap kasi bangos dito sa amin. Ayan. Maraming maraming salamat mga ka-adventure. Malaking tulong po to sa atin, lalo na yan, magpapasok na. So yan, total natin kung ilang kilo lahat at kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ang laki ng kinita natin sa 9 na piraso na kulambutan natin. Ayan. Bali yung sa unang huli natin na 3 piraso sa unang lusong ng pagdilim lang, ayan, 11.10 kilos, 170 yung kilo, ayan, 2023 yung ano niya.
23.
2023 yung halaga niya, ayan. At sa pagbalik naman natin yung 6 na piraso, ayan, 22.3 kilos, yan, 170 yung kilo, ayan, 3,791, ayan. Bali yung kabuuan na kinita natin, ayan, 5,814. At yung kabuuang huli natin, ayan, 34.2 kilos. Thank you, Lord. Napakalaking blessing nito. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito karaming kulambutan.